Hmm, salita ka na.
Ah, hello po mga bro, mga sis, yan. Pupunta lang po kami sa Lakeshore. Matagal na po kami hindi nakapasyal ni Sis LIZA dito. Parang mayroon na yatang mga inayos yung para sa ano, pang Christmas ba?
Decor ng pang-Christmas
O, titingnan po namin. Ayan po, ang ganda oh, ng Laguna de Bay oh. Laguna de Bay, ayan oh. Tanaw na tanaw na, ayan oh.
Traffic.
Hindi, may stoplight kasi.
Ah.
Eh, pagka natural na yung may traffic kasi crossing dito eh, sa may stoplight. Papuntang Alabang, papuntang C six, papuntang Signal, Lower.
Padaan na ba tayo ng Camp Diwa at saka mga D O S T?
Oh, ito, sako pa rin ng Camp Diwa. Ayan oh, yung may bakod na mataas na yan.
Ah, okay.
Camp Diwa yan. Yan, yan, pakita mo.
Yan.
Yan, yan po, may bakod na yan, yan. Camp Bakod Diwa po yan. Itong sa gawing kanan natin. Pag dumiretso po kami ito, dadaan po na, bali C six na. Medyo pina-adjust lang po namin yung motor, yung ano ko, kadena ng motor. Maluwag pala, hindi ko na po napansin. <laughs> Pina-adjust muna namin doon sa may mekaniko po na nadaanan namin. Ito. Papuntang, pag dito, kumanan tayo, Alabang yan. Alabang.
Hmm.
Ayan o. Pag kumanan dyan, Alabang.
Saan tayo? Didiretso tayo?
Diretso tayo. Yun, pag kumanan ka doon, Alabang yun. Ito naman, pag diretso natin, C six.
Ah.
Papuntang Lakeshore. Sa may ano, Mercado, Mercado de Laco. Ayan, diretso tayo. C six na. Pwede, pamaya pag uwi, pwede tayong dumaan doon sa may C six na, padiretso sa atin. Pwede rin bumalik na. Ito, ayan. Ito. Ito. Hindi na, ma-, ma-, ano na, maluwag.
Ito na yung Lakeshore.
Ayan na, Lakeshore na. Alam kong pwede dito. Ayan o, Taguig Lakeshore po.
Yan na.
Tingnan natin doon kung merong ano na, kung gawa na yung pasyalan doon. Baka hindi pa. No.
Hmm.
O, diyan tayo. Tingnan lang natin. May pinakita na ba?
Oo.
Tingnan natin.
Wala pa.
Wala pa naman. Ba't sabi nila ginagawa na?
Wala pa oh.
Siya, bye-bye na po. Shout out po sa inyong lahat. God bless po.